Magsasagawa ng massive satellite registration ang Commission on Elections COMELEC-Pili ngayong Nobyembre sa iba't ibang pampubliko at pribadong paaralan sa bayan ng Pili, Camarines Sur. Ayon kay Attorney Fatima Gados Pani-Agua, ang Election Officer 4 ng COMELEC-Pili, layunin ng naturang hakbang na hikayatin lalo na ang mga kabataan na magparehistro bilang mga bagong botante. Sa detalles, Gladys Romero.
Magsasagawa ng massive satellite registration ang Commission on Elections sa bayan ng Pili ngayong Nobyembre sa iba't ibang pampubliko at pribadong paaralan. Ayon kay Attorney Fatima Gados Pani-Agua, Election Officer 4 ng COMELEC-Pili, layunin ng naturang hakbang na hikayatin lalo na ang mga kabataan na magparehistro bilang mga bagong botante. Tinatayang aabot sa 200 bagong registrant ang inaasahang makikilahok, partikular mula sa mga national high schools. Dagdag pa nito na mababa pa sa kasalukuyan ang bilang ng mga nagpupunta sa kanilang tanggapan para magparehistro na kadalasan ay hindi umaabot sa 10 bawat araw. Gayunman, itinuturing niya itong normal at inaasahang dadami pa ang magpaparehistro sa susunod na taon. Pinapaalalahanan din ng opisyal ang mga nais magparehistro na magdala ng anumang government-issued ID. Para naman sa mga estudyanteng edad 15 sa araw ng eleksyon, maaari ang photocopy ng birth certificate o school ID. Bibigyan din ng tulong ang mga hindi marunong bumasa o sumulat at bukod sa bagong pagpaparehistro, available din sa satellite registration ang serbisyo para sa transfer, reactivation at iba pang aplikasyon. Hinimok ng COMELEC-Pili ang publiko na makipag-ugnayan at makiisa para sa matagumpay na pagpapatupad ng voters registration. Ito ang tagapagratsada ng inyong balita, Gladys Romero, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.